Ikalima ng Setyembre, taong isang libo't siyam na raan at pitumpu't dalawa, nilusob ng mga teroristang Palestino ang tinutuluyan ng mga Israelitang atletang lumalahok sa Palarong Olimpiko ng Munich sa bansa ng Alemanya, kung saan dalawa dito ang nasawi habang binihag pa ang siyam na katao. Isinagawa ito ng armadong grupo na may pangalan na nangangahulugan bilang Itim na Setyembre, bunsod ng mga nagaganap na sigalot sa pagitan ng Palestina at Israel, kung saan kanilang hiniling ang pagpapalaya ng mahigit dalawang daang Arabong binilanggo. Dinala nila sa paliparan ang mga bihag matapos mabigo ang negosasyon at nagkaroon sila dito ng engkwentro sa otoridad, dahilan upang masawi ang tatlo sa mga terorista, ang lahat ng bihag, kabilang na din ang dalawang sibilyan at isang pulis. Sinuspindi naman ang palaro ng isang araw at itinuloy pagkatapos ito upang maipakita ang katatagan nila laban sa trahedyang naganap. At kasunod nito, inatasan ng gobyerno ng Israel ang Mossad upang tuntunin at kitilin ang iba pang miyembro mula sa teroristang grupo.